Ito naman ang puno ng, anong, anong ano to, Han?
Siniguelas.
Siniguelas. So, ayan, yan po siya. Ayan yung mga bunga niya. Oh, ayan. Siniguelas.
Ah, salo.
Familiar ba kayo nito? Siniguelas? Han, ayoko. Ano ba naman yan?
Hmm, tamis.
Damihan mo at babayaran nga natin eh. Ayan ang siniguelas. Ayan, ang dami niyang bunga oh. Ay, mga hinog na siya. So, ganito lang talaga yung kagandahan sa probinsya, no? Marami kang maanong mga kahit anong prutas. Like santol, mangga, avocado. Ayan. Unlike sa ano, syudad, talagang lahat ng ano bibilhin mo dito, pwede mo lang hingin. Tirhan mo naman ako. Yan.
Kaya ayoko na sumampa sa ano, alanganin.
Han. Wag mo uy, ano ba naman yan? Akyat ako.
Bawal pa ito.
O ito. Ano, wala ka nakuha.
Oh. Eh, hindi ka mama ko ito ako.
Ano ba naman yan? Ah, kakainin ko agad eh.
Ayos mo sumalo.
Yes.
Huwag ko kasi ito kaya inaakyat ko.
Ganito siya, oh. Siniguelas. Dapat talaga may panungkit ka, Han. Han, wag mong anuhin, Han. Na ano, oh.
Walang bunga matataas. Parang tama to.